Sapul sa video ang rambulan ng dalawang grupo ng mga lalaki sa Baguio. Pinigilan naman sila ng mga kasamang babae pero ayaw paawat ng mga sangkot sa suntukan. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Kuha sa videong ito ang pagpapambuno ng dalawang lalaki sa kahabaan ng Magsaysay Avenue sa Baguio City pasado alas kwatro ng madaling araw kahapon. Isang babae ang pilit silang inaawat hanggang sa natumba ang dalawang lalaki. Bigla namang may umeksena ng isa pang lalaki at nakisali sa suntukan. Ang rambulan pilit inawat ng ilang pang babae pero lumala pa ang rambol na makitadyak ang ilan pang lalaki na nasa kalsada. Sa isa pang kuha ng video, makikita ang isang babae na pilit pumapagitna sa dalawang lalaki. Bahagya na sanang humupa ang tensyon ng biglang isang lalaki mula sa likod ang muling nanuntok. Sinundan niya ng isa pang suntok ng isa pang lalaki. Hindi malinaw ang punot dulo ng gulo pero ayon sa mga nakakita, posibleng nagkainitan ang dalawang grupo.
Sa reason, parang kursunadahan, ganun. Marami pong dumadaan doon along that way. Nakakabahala po kasi syempre pwedeng madamay.
Ang problema, hindi na i-report sa barangay o pulis ang insidente. Kaya pala isipan pa rin ang pagkakakilanlan ng mga lalaki sa video. Aminado naman ang Baguio Police na hirap sila sa pagresponde sa mga katulad na rumble dahil hindi ito inire-report sa kanila.
Instead na i-post po natin, mas mainam po kung hindi natin na-report, dalhin na sa malapit na police station para po ma-address natin.
Pero pinaigting na raw ng Baguio P N P ang pagpapatrolya sa lungsod, lalo't dagsa ang mga turista roon ngayong holiday season. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.